Suon. Challenge ka natong tanan. Lig-una ang imuhang kaluwasan. Lig-una ang imuhang relasyon. Lig-una ang imuhang pagtuo. Ug labaw sa tanan, ang mahimo kang matured nga Kristohanon o kung gusto kang mamarkahan na ka, nga matawag na kang matured nga Kristohanon, katong upat ka marka, igsuon, paningkamuti nga mabuhat na ko. Paningkamuti nga dili na bata ang ato ang unang-unas pagpangalagad. Nga di lang ka matagad usahay sa imong kaubanan sa membro, di na ka musimba. Di mo na ang mga bata usahay. Kung dili matagad, muuli balay, muhila. Kuhaan na nga mga paghuna-una. Na kanang mga binata. O ikaduha, kinahanglan nga ilhon gyud nimo unsay tama ug unsay mali, dapat kabalo na gyud kadaan. Ikatulo, kinahanglan, igsuon, na ikaw matawag na espirituhanon nga tao, dili kalibutanon tao. Ug ang ikaupat, igsuon, dapat kung magkinaunsa man ang kalibutan, magkinaunsa man ang imong kinabuhi, daghan magpagsulay, daghan magproblema, ayaw biya diha sa ato ang manluluwas nga si Ginoong Hesus Kristo. Ug katapusan, kinahanglan natong ihiklim. Unsa sa Bisaya? Unsa ni nga ihiklim? Salikway, biyaan, di ba mao na na? Ang atoang giampo naa na gyud, dili na ta mamalit para ni sa communion. Salamat sa Ginoo. Ito ang ipagawas.
Salamat ang pakilaong ng Pastor Carman.
Sige, maabot man ninyo video.
Thank you very much.
Pastor Mark Carman.
Salamat.
Salamat. God bless.
O, di ko ta magtapos ana naa pa pero paghapon na ako mapalit.
Salamat kayo, Green Lakes Baptist Church.
Video, video. Didi.
Wala, dahil na imana.
Uy. Pila mo sa gawin na
Times 55.
Grabe ka mo.
Pili ka diyan ay.
Thank you.
Sa isa ka bata. Sino nga ito?
Si Nordelin. Thank you. O, diri ra ka din si Nordilin. Salamat.
Ala, bitbita, abrehe, abrehe, abrehe kung makaangay. Hawere, hawere.
Daw na sa kodo. Ay, nabuwang ako ng humanap.
Aroy, Ginoo ko. Thank you very much. Pila ba niya?
Ah, tanawa.
Ito na.
Ay, ko. Sabot.
Ala sila ka ng kalipre saging. Otro pa, otro, otro.
<laughs> Thank you very much sa imo regalo nahatag ni Pastora Carmen gikan sa Amerika. Hallelujah!
Hallelujah. Amen.
Amen.
Hello guys, good evening. Welcome back to my channel. Alma Things, guys. Karon video guys, karon na video guys, magatalo tag bugas. Ato ipanhatag guys, share the blessing. So, share kita ng blessing guys. May naghatag ng blessing sa ikan sa Amerika guys, ng kwarta, tapos ipahatag ko no sa nanginahanglan guys. Nakita na ako na Bisaya na ni. Ito. Sinabihan ko na na marami talagang nangailangan ng blessing, hindi lang ako. Pero meron pang higit sa akin na nangailangan ng blessing guys. Kaya hatiin natin tong kalahating saking bugas guys. Eh, sa duha ka pamilya guys, sana ang nagbigay din tong bigas na to o ang nagbigay ng pera na to guys, dubli-dubli sana yung matanggap nila. So hatiin natin to sa dalawang pamilya guys. Hatiin natin. Ito. Ayan. Tabayanan niyo ako guys. So sa kalahating sa akin bigas guys, kuan, 25 kilos. So tag kuan sila. 12 kilos and kalahati. So yun. So ako guys talaga nagpapasalamat dahil may mga tao din na maganda ang kalooban, siyempre. Nagbibigay sa atin ng blessing. I-share naman natin guys kasi hindi naman yan binigay para sa atin. Binigay man yan para sa nangangailangan. So, kahit may jet lag pa ako mga kapatid, ito, hinati-hati ko itong bigas na to. Para naman ay, sinabi ko pa para sa tao, <laughs> para sa tao aya, para sa kuwan ba? Ekonomiya ba?
Tanawa ko dito.
Kalau gumadari kami
Ito nga. Alay, usog na rin ko ano day. Usog na rin kiluhan kay ito nga. Sa sunod, kay sa sunod, magtunga po ng pastor ug ang mga nasyoni ba. Magtunga niya sila. Kaya atag mo tanan sa pastor aron nga na busy. Malon. Hello guys. May mabibiyaya ang pamilya ito, guys. Kuya pamaday. Yo. Yun po. Adya na lamang nakasalbay ng tunga sa buyan. Kuya pa? Bakit kuya? Ay, dagwa kay mga hatag tagkuan. Hatag tagkaragawan. Ah. Sige. Patuloy ni sa yan ay. O guys, duha ka pamilya ini ha. Paon ini na dyan guys diri sa bayay. Salamat ng marami.
Thank you for this rice to Mr. and Mrs. Roger Bach. God bless you.
Bye-bye.
Bye.
Hindi na.
Thank you very much to Mr. and Mrs. Roger Bach for the rice. Thank you very much and blessing and blessings for your family.
Thank you.
Thank you very much.